Good morning, mga mare! For today ganap nga pala ay nagluto kami ni Mr. ng kutsinta na aming ititinda. So eto yung mga kailangan: asukal, gatas, all-purpose flour at cassava flour. So kinakailangan takalin nyo yung inyong flour. Kung isang takal ng all-purpose flour at isang takal din ng cassava flour, kinakailangan ang tubig ninyo ay 2.5. Kinakailangan din salain muna para matanggal naman yung mga dumi na napapasama sa flour. Inilagay ko na nga dito yung aking 1 kilong asukal. Pwede kayong mag-add ng kaunting asukal kung gusto ninyo ng medyo matamis. Pero okay na sa akin ito dahil maglalagay pa nga ako dito ng isang lata ng condense. Kinakailangan muna ay halu-haluin natin at sunod natin ilalagay dito ay yung ating dalawa't kalahating takal ng tubig. Kung ano nga pala yung ginamit ninyo sa pagtakal ng flour, ayun din ang gagamitin ninyo na panakal sa ating tubig. Ayan. Then, imemekos-mekos ko lang or imimix ko yan <laughs> dito sa aking lagayan. Kinakailangan i-mix mo ng todo para matanggal yung mga buo-buo at pagkatapos mong i-mix ito ay kinakailangan salain mo pa rin. So, ayan. Sa puntong ito ay kinakailangan na nating maglagay ng lihiya at saka ng vanilla. Ayan. Tigdadalawang kutsara nga lang po ang nilagay ko at ayan na nga, inilagay na natin itong ating gatas. Hindi ko pa pala nailalagay itong ating lihiya. Yan, ngayon ko palang nilagay. Vanilla po yan. 2 kutsara. So, dalawa yan. Hindi ko na videohan yung unang paglalagay. Naglagay nga ako dito ng food color. Pwede naman yung aswete, pero hindi ako nakabili kaya naman food color na lang. Para maiba naman kako ay lagyan din natin ng violet na color. Charot. So, ayan, maglalagay na tayo dito at hindi ko na nga na videohan yung aking paglalagay ng violet na kulay. Asan ba yun video na yun? <laughs> So, nawawala na ang video sa color violet natin. At ayan lang, ilalagay mo lang na ganyan at i-steam lang natin yan ng mga 20 minutes. Depende sa kapal. Kapag naman medyo manipis-nipis lang ay mga 15 minutes lang ay sapat na. So, eto pala, napahiwalay yung isang video ko. Eto pala yung sa ating violet color. Para maiba naman, may maibang kulay. Wala kasi akong panlagay dun sa black kutsinta, kaya ayan na lang ang ginamit ko. Yung food color na violet. Ayan. I-mix-mix din lang natin. Kung gusto niyo ng more violet, ay dagdagan nyo na lang ng food coloring. Ayan. So, habang minimekos-mekos ko nga itong color violet natin, ay naka-steam naman yung color orange natin. At ayan na nga, luto na lahat ng ating kutsinta. So, nagpapa-order po ako per bilao at tumatanggap din ako per box. Thanks!